Hi guys, daytoy uh, aramid nga video ket uh, pagkakatuwaan lang. Tani, maymaysak met ditoy ni. Yan. Ag napigsa tudo ditoy kua, no Bayombong, Nueva Vizcaya. Grabe ang ulan dito ngayon. Kasi dahil ata sa bagyo na Narding. Kaya shot-shot muna tayo. Ito. Yan. Nag-iisa lang ako, guys. Hindi ko ito prepare pero subukan ko nga tong lights para makita mo yun, no? Yan. Guys, yan, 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 guys. Yan. Dito ako nakatira. Yan. Welcome sa aking YouTube channel. Dahil sa lakas ng ulan, walang magawa. Kaya tagay-tagay muna tayo. Yan yung service ko. Yan, yan. Bike lang. Walang pambili. Yan. Kaaruba. Dito sa Bayombong, Binaca, Bayombong, Nueva, ay, Solano, Nueva Vizcaya. Yan. Patagay-tagay lang tayo sa ulan. Kasi walang magawa. Enjoy vacation, man. Maraming salamat sa pag- panonood at uh, magandang hapon sa inyong lahat. Mashallah.